Dinampot ng mga otoridad ang isang lalaki sa Bamban, Tarlac dahil sa pangho-hostage ng kanyang sariling anak. May diferensya raw sa pag-iisip ang suspect. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan ng G M A Dagupan.
Tumagal ng mahigit limang oras ang hostage drama na naganap sa isang apartment sa barangay Matalusad, Bamban, Tarlac. Isang lalaki may diperensya umano sa pag-iisip ang nang hostage sa anim na taong gulang niyang anak. Nahirapan ang mga pulis na pasukin ang maliit na apartment na kinaroroonan ng suspect at kanyang hostage.
Two months pa lang yata sila.
Two months.
Nauna po kami din.
Friendly naman siya.
Hindi ko rin siya nakakausap. Lagi lang siya nasa loob ng bahay.
Ah,
Habang nagaganap ang pangho-hostage, hindi mapakali ang tiyahin ng batang hostage na hawak ng kanyang bayaw. Ingat na ingat naman ang mga otoridad sa pakikipagnegosasyon sa suspect, lalo't may hawak itong patalim. Nakaisip ng estratehiya ang pulisya para makuha ang patalim ng suspect. Kinausap nila ito at inalok ng baril kapalit ng patalim. Sumang-ayon naman ang suspect. Nang makuha nito ang baril at tangkang papaputukin, hindi ito pumutok dahil tinanggalan pala ito ng bala ng pulisya bago nila ibinigay. Doon na nakahanap ng pagkakataon ng mga otoridad na arestuhin ang suspect. Nabawi sa kanya ang kanyang anak na kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. Nagpapagaling din sa ospital ang suspect at nakatakda siyang dalhin sa mental health institution para magamot. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.